Good morning everyone! Welcome back dito sa aking YouTube channel, and if you're new here, please like and subscribe. And pakiclick na din yung bell. Hi everyone! Welcome back dito sa aking YouTube channel, and for today's video guys ay share ko sa inyo ang aking, so meron tayong nabili na so isang sakong bihon. So share ko sa inyo guys kung anong brand ito.
Share ko na sa inyo guys ang aking nabili na one sack of uh, bihon. So buksan natin guys. Oh no! So ito po ay, ayan, ito ay Golden Dragon Special Bihon. Ayan. So ang laman nito guys is apat na ganyan.
Ang price nito sa isang sako. So ang isang sako guys is may laman siya na twenty-four na ganito. Ganito. And ang presyo niya guys is seven hundred three. seven hundred three and meron siyang laman na twenty-four na ganito. So ang puhunan dito guys, so seven hundred three divided by twenty-four. So ayan, twenty-nine pesos point twenty-nine. Basta. So round off natin ng, round off natin ng thirty pesos ang isa. So magpatong lang tayo ng three pesos. So three pesos lang ang ating ipatong dito. So three times twenty-four. So meron tayong tubo na seventy-two pesos. Yun lang ang ating tutubuan dito. So three pesos lang aking pinatong. So depende na sa inyo kung magkano yung patong dito. And sa akin is three pesos lang guys. So meron tayong tubo na seventy-two pesos. So hindi na masama. Okay lang yan para mabilis mabenta. So ito. Ito po yung brand niya, Golden Dragon. So ma mabenta ito kasi mas mura ito kaysa sa Super Q. Dahil yung Super Q na bihon is mahal. Mahal yun. So ayun, nasa forty plus ang ganito. Ito is nasa thirty-three lang ang presyo nito. So ayun guys. So sinishare ko lang sa inyo ang aking nabili ngayon. So ito, isang sako na bihon guys. So meron siyang laman na seven hundred. So ayun guys. So ito po ay golden be golden bihon. And four hundred grams po ito. So ayun. Ngayon ay i-display na natin guys. So dyan natin siya ilagay. Dyan. Dyan. And lagyan muna natin ng price. Lagyan muna natin ng price.
So, ayan guys. Yan, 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 yan. Ayan, dito na natin nilagay ang ating bihon para kitang-kita talaga sa mamimili. So, ayan po ang aking nabili na patungan. So, ayan, meron siyang one, two, three, four, lima na patungan. So, ayan, nilagyan natin ng bihon. And dito sa pangalawa ay ahos, yan, barbecue stick. And dyan, walang laman. So, nilalagyan ko yan ng mga uling. So, ayan. So, ito po ay nabili ko ng, yung naglalako lang to guys, and binili ko ng one thousand. Hindi ko alam kung mahal lang siya or mura lang. So, yun lang. Yun lang guys.